Hello guys, welcome po sa ating channel at sa mga sumusubaybay sa ating channel at sumusuporta at susuporta pa po. Maraming maraming salamat po. For today's video guys, ang video po natin ay siyempre kakain po tayo. Simpleng-simple lang po, tamang budget ang ating ulam. Ito po yung kamatis na ating piniga-piga ko lang po yan ng aking mahiwagang kamay. At nilagyan ko lang po ng itlog na pula. Ito po, itlog na pula po yan. Nakikita nyo naman. Oh. Biniyak ko lang po. Pero sasama ko po dyan. Tapos meron po siyang kunting bagoong alamang. Ito guys, nahalo na eh. Ayan guys, oh, bagoong alamang po. May kunti po siyang bagoong alamang. Ilagay ko na po dito. Tutuloy ko lang po yung pag-mix. Imimix ko lang po siya. 6 na kamatis po yan. Ayan po, 6 na kamatis. Nilagyan ko lang po ng konting bagoong alamang at isang itlog na pula. Ayan. Mas masarap po yan pag yung halong-halo. Saka yung itlog na pula po kasi ngayon, hindi na po yung katulad dati na pag sinabing itlog na pula ay maalat. Hindi na po siyang ganun. Diba? Hindi na po siya ganun na maalat talaga. Ayan, mix na po natin yung bagoong alamang saka yung itlog na pula sa ating pinigang kamatis. 6 na kamatis. Naku, sarap po nito. Sarap na naman nito. Ang ulam po natin ay tamang budget lamang. Kombinasyon po yan guys. Itlog na pula at kamatis. Sariwang-sariwang kamatis. Piniga po natin. Saka nilagyan po natin ng konting bagoong alamang. Naku. Tikman natin. Grabe. Yan po ako dito hinanda na pang-mix pa po. Toyo na may kalamansi na may sili po. Yan po. Oh. Toyo po yan na kalamansi na may sili. Talaga po yan sinadya ko pong ilalagay po dito. Nako. Dahil 6 na kamatis po yan, hindi po talaga lalasa dyan yung itlog na pula saka konting bagoong alamang. Kaya naggawa pa po talaga ako ng toyo na may kalamansi at sili. Nako. Guys, nasama pa yung isang buto ng kalamansi yata. Nawala ay. Ayun oh.
Yan. Imimix lang natin na maigi guys, para yung lasa nila ay magsama-sama. Oh, diba guys? Ito po ay talagang pag sa probinsya po ay ganito po ang ulam natin ay nako po. Eh, special po yan. Itlog na pula at saka kamatis. At yung kamatis pa naman po ngayon eh, mahirap sabihin ano talaga eh, medyo mapresyo po. Eh, po, medyo naghalo na po yung kulay nila oh. Nako. Ay, sariling katas po ayo. Guys, grabe. Sarap po. Ihahalo na natin na ganyan. Ay nako. Ay nako po. Talaga naman po. Napapanako po tayo. Masarap. Sobrang sarap. Naalog ang lamesa, natawag ang cellphone. Ang sarap po. Nako. Yung lasa po niya talagang saktong-sakto. Nako. Yung bagoong alamang lumasa. Yung kalamansi, nangingibabaw din sa may toyo. Nako. Tapos yung anghang niya guys, saktong-sakto lang.
Ito po ang tinatawag na bida ang sarap. Nako. Bidang-bida po ang sarap nito. Akalain mo yun, ang sarap. May bagoong alamang, itlog na pula, kamatis. Tapos nilagyan ko pa ng toyo sa kalamansi. May sili. Grabe guys.
Wala pang sibuyas pala ito. Nako. <clears throat> Pinalagyan pa ito ng sibuyas. Tamang-tama ito sa anim na kamatis sana, oh. Pero okay na okay na. May alamang na, may toyo at kalamansi pa. Bidang-bida ang sarap, guys. Sabi nga ng Jollibee, bida ang saya. Dito naman, bida ang sarap. Diba? Bida ang sarap. Ibig sabihin nun, pag bida ang sarap, nandun na rin yung saya. O, di ba? Ayos yun ah. Pag nag-business pala ako ng ano, ng pagkain, ilalagay ko, ano, bida ang sarap. O, di ba? Makita na bida ang sarap. Pero, ano yun? Pagkakanta yun, bida ang sarap. Di ba? Kasi may bida na ang saya eh. Sabi nila, hanggat may bata daw, may Jollibee. Diba? <clears throat> Sabi rin po ng ano yan, ng mga original na mga bumuo ng Eat Bulaga. Kilala naman natin sila, di ba? Hanggat may bata, may Eat Bulaga. Sabi ng TVJ. Ngayon, sa atin naman, sasama na natin doon yung ano, Bida ang sarap, diba? Sama-sama na. Andun na lahat, diba? Total, kahit pa paano, marunong naman tayo magluto, di ba? Pag nagkaroon tayo ng konting budget, susubukan kaya natin, ano? Pwede yun, ah. Yung mga makabili dapat tayo ng pwesto, tapos magbi-business tayo ng pagkain, no? Parang mga kantin, mga ganun tawag din. Kantin ba yun? Yung pwedeng kumain, may kanin, may ulam, mga ganun. May pang-umaga ng mga sinasabi, mga tapsilog, mga ganun. Tapos may pangtanghalian ng mga sinigang, adobo, kaldereta, diba? Hanggang gabi. Yung business talaga na ano, parang mga sa mga napapanood natin. Lalagay natin doon yung pangalan natin, tapos sa ilalim, Bida ang sarap. Kaya sakay na. Ay, iba na pala yun. Ibang komersyal na yun, ah. Pero ito yung totoo, guys. Hanggat may pagkain, may tao. Hanggat may tao, may pagkain. Di ba? Yun yun. Kaya bida ang sarap. <clears throat> Pero siyempre, alam naman natin dati pa, pag ang kombinasyon talaga ng kamatis na hilaw, yung hindi niluto, tapos itlog na pula, talagang the best na yan, noon pa man, di ba? Ang pinagbago lang ngayon ng itlog na pula, so yun yan, palaging itlog na pula, sabi nila itlog na pula, dati kasi itlog na maalat. Nung kasi talagang ang itlog na pulang ginagawa nun, medyo maalat siya, mararamdaman mo talaga na yung lasa niya ay maalat. Pero ngayon, kaya mo na siyang kainin talaga eh. Yung masarap na lang siya, pero yung alat niya parang hindi na, di ba?
Naging makatas yung <clears throat> kamatis kasi piniga natin ng kamay, hindi natin hiniwa ng kutsilyo. Yun yun guys. Saka guys, ang itlog na pula guys, ginagamit po yan ngayon sa mga lutong ulam. Halimbawa sa adobo, pwede mo siyang gamitin pampalapot ng sabaw. Kung gusto mo na medyo iga ang sabaw tapos malapot, ginagamitan po ngayon ng itlog na pula yan. Pwedeng pwede po yan guys. Isa na rin siyang nagpapasarap ngayon sa mga ginagawang luto. Sa mga adobo, kaldereta. Ginagamit na po ngayon guys, yung itlog na pula. Nagiging kombinasyon na rin siya ng pampasarap noon.
Hindi ko naliligo ng mamaya hindi na ako naliligo.
Nalasa ng sumo, lagi na natin.
Bidang-bida po ang sarap, guys. Maraming salamat po, guys, sa mga patuloy na sumusubaybay at tumatangkilik sa ating video. Hanggang sa muli po nating video, guys. Sana po ay lagi po kayo nandyan at sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tandaan niyo po, bida po ang sarap.